Network News.
Samantala, 116th Charter Day Anniversary ng Baguio City pinagdiwang. Kasama mo mula sa iFM Baguio si Idol Noli Kristian Salio.
RMN Live Report.
Naging makulay at napuno ng iba't ibang palamuti ang Session Road sa Baguio City sa pagdiriwang ng ika-116 na taon na pagkakatatag nito bilang isang lungsod. Sa temang Diverse Roots, Shared Dreams, nagtipon-tipon ang mga lokal ng Baguio sa isang parada upang ipakita ang iba't ibang kultura at mga produkto na kanilang binenta naman sa dalawang araw na market encounter mula Lower Session Road hanggang Luneta Drive. Tampok din sa selebrasyon ng mga Taraki Boys o ang mga cowboys ng lungsod na naging bida naman sa parada sakay ng kanilang mga kabayo habang suot ang kanilang mga cowboy attires kasabay ng Baguio Country Fair celebration. Sa kanyang talumpati naman na nagsilbing State of the City Address, patuloy na pinasalamatan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga Ibagyo o lokal ng lungsod na patuloy na nagpapamalas ng kagalingan sa larangan ng sining, disiplina at iba pa. Dagdag pa ni Magalong, patuloy sana maging tapat at gawin ng mga lokal ng Baguio ang tama upang labanan ang salungat sa anumang magagandang layunin ng local government ng lungsod upang mas mapabuti at mapaganda ang kalagayan o welfare ng bawat isa. Samantala, patuloy pa rin ang anyaya ng City Tourism na suportahan ang iba't ibang programa sa isang buwan na selebrasyon ng lungsod, gaya na lamang ng market encounters tuwing linggo, art showcase sa mga kalsada ng Baguio City at mga humanitarian activities. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.
RMNNetworkNews.